Ang electric car company na Tesla ay nakakita ng mataas na pagtalon ng kanilang share sa stock market itong taon dahil sa malakas na pag-unlad ng pagbenta ng electric cars. Pero napaatras ang kanilang mga investors nang napanood nila itong video kung saan makikitang nasusunog ang kanilang Model S na kotse. Anong nangyari? Unang-una, ang baterya ng Model S ay nasa sahig ng kotse. Ang aksidente ay nangyari sa State Highway one sixty-seven ng Washington State. Ang driver ay nakatama ng bakal na nakakalat sa daanan. Nagdesisyon ang driver na umexit sa highway at itigil ang sasakyan. Dito ay nagsimulang mangamoy ang kotse at hindi nagtagal at umapoy na ang harapan ng sasakyan. Dumating ang mga bumbero para patayin ang apoy pero hindi nila ito tuluyang napatigil. Paulit-ulit nitong sinunog ang harap ng kotse na nasa halagang seventy thousand U S dollars. Ayon sa Tesla, iniimbestigahan nila ang mga pangyayari at sinabing ang apoy ay hindi kumalat sa ibang parte ng sasakyan dahil sa kanyang design at construction.